Wala tuo ang napabaratang pagbaha sa Kabikulan huli kan makusog na uran dara kan Bagyong Kristine puon pa kasuodma. Huli kaini, wala tuo man ang pigtarabangan na ebakwar kan volunteers asin rescuers hali sa manlain-lain na rescue group sa maniba-ibang runa kan Bicol Region. Sa datos na pigpaluwas kan Office of Civil Defense Bicol, alas diyes y medya kasubagong aga, total na seventy-seven thousand three hundred thirty-five na pamilya o three hundred seventy-nine thousand seven hundred eighty-four na persona ang apektado kan Bagyong Kristine hali sa three hundred eighty-six na barangay sa bilog na rehiyon. Mantang dos mil seisyentos bente uno pamilya o diyes mil dosyentos otsenta persona ang pig-erebakwar na sa ligtas na lugar. Sa Albay, nine hundred twenty-nine na pamilya o one thousand one hundred forty-one na persona ang apektado. Sa Camarines Sur, seventy-two thousand five hundred nineteen na pamilya o three hundred sixty-six thousand seven hundred eighty-two na persona ang apektado. forty-six na pamilya o one hundred eighty-seven na persona sa siyudad ni Naga. one thousand three hundred ninety na pamilya o five thousand seven hundred ninety-five na persona sa Masbate. one thousand forty-four na pamilya o three thousand seventy-five na persona sa Catanduanes. six hundred two na pamilya o one thousand nine hundred twenty-eight na persona sa Camarines Norte. Asin eight hundred five na pamilya o eight hundred seventy-six na persona sa Sorsogon.
Sa ngayon po, nag-request na rin kami ng augmentation sa national level for rescue assets and also um, any other food and non-food items na pwede nating maibigay sa uh, heavily affected areas. Pero the D S W D Field Office five po, meron naman po silang pre-positioned assets sa iba't ibang lugar sa Bicol na pwede pong um, i-augment sa mga L G Us na maubusan po ng stockpile.
Susog man sa datos, three hundred fifty-six na barangay hali sa fifty-four cities o municipalities ang baha pa hasta ngunyan. Sa Albay, apat na barangay ang baha pa sa Legazpi City, twenty-seven barangay sa Libon asin duwa sa Banwaan nin Tiwi, onse sa Camarines Norte, two forty-six sa Camarines Sur, sampu sa Catanduanes asin treinta y sais pa sa Masbate, siyam sa Naga asin onse sa Magallanes, Sorsogon.
Sa lahat po, uh, baka makaramdam pa po tayo ng mga uh, malakas na pag-ulan, but we're hoping po sa mga susunod na araw ay gumanda na po ang panahon para po um, mag-subside na po yung mga baha sa mga affected barangays. And if meron pong calls for evacuation po ang ating mga lokal na gobyerno ay sumunod po tayo dahil ito po ay ginagawa natin para ma-ensure ang safety ng lahat.
Nagkaigwa man nin landslide sa Tiwi Albay asin sa Mercedes, Camarines Norte. Mientras tanto, saro man na setenta y uno anyos na lolo ang naitalang binawian nin buhay sa Bagamanoc, Catanduanes, makalihis na maulog sa atop sa kasagsagan kan makusog na pag-uran dara kan Bagyong Kristine. Saro man ang binawian nin buhay sa Masbate, mantang limang parasira ang napabareta man na nawawara ang makalihis na maabutan kan bagyo sa tahaw ning kadagatan. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.